Happy Friday sa tanan! Nag-atang na sad ko bus kay mag-pick up ko ni Kayla. Pero before that, moadto sa ko og grocery kay naa mi atuon nga barbecue later. Unya magdasad ko ako kay magpotluck man ni. So mag-cook ko og magluto siguro ko og Filipino style nga spaghetti. Unya kay wala naman ko'y ginaling, so magpalit sa ako daan. Unya magtan-aw sad ko kung unsay akong ma-add nga sud-an, no. So mo nang ni sayo-sayo ko ug atang og bus kay para makahapit pa ko sa grocery before ko mag-pick up ni Kayla. Unya, two oh four ang bus, three minutes more. Maabot na tong bus ron. Today is different, guys, kay medyo tugnaw rong adlaw. Ay, tugnaw, sakto lang. Um, eighteen degrees, windy. So, unlike the past few days nga pagkainita, humid kay tanan karon, nindot sad kay murag naka-aircon. So nice ra siya karon igawas og ilakaw-lakaw. Pero uh, despite sa windy, sunny gyapon kay siya oh. As you can see, it's so sunny. So indeed, a happy Friday. It's the weekend, guys. I hope naa tay mga plans sa coming weekend sa akong mga subscribers nga na Canada. Let's enjoy the sun as much as we can. Kay tagsa ra lagi ni. Makahappy bitaw ning sunny oy, no? Bisan kinsay pangutan-on nga naa diri sa bugnaw nga lugar nagpuyo. Basta sunny na gani and summer, makalipay na. Nya gusto ta nga mugawas kita outdoor. So mo na most of the time ngadto jud mig park kay amo isuroy ang mga bata kay mo lagi kay winter weekend naa ra jud ta sa balay kay usahay kapoy man sad gud ilakaw, guys, labi nagbugnaw kay tanan. O although naay mga winter activities, pero lahi ra gyud og summer kay mas um, comfortable ta mogawas, di ba? Naan na akong bus, guys. Late siya og six minutes. Anyway, mosakay sa ako and then I'll see you later. Abot na ko. So ana ako ay maghapit ko og madana mo sa balay sa among amiga. So it's two seventeen. two thirty pa man ako kuhaon si Kayla, sa okay ra. Mulabang sa ako og mupalit sa akong tuyo. Gamay ra man akong paliton, so dali ra. Labang sa ako, guys. Diha ay. Daghan na kay sila display nga tanom, guys. Mananaw tabi. Kay nagplano man ko magtanom-tanom sa akong balcony.
Uy, kamahal ba pud ay uy? twenty dollars ning naanay buwak. Kani eighteen. Nang ay mga kuan dai siya. Tomatoes. Mga kamatis dai ning sa ubos. Nya ah, o na ah. Ang mga legume, which is legume is vegetable, tag eighteen. Kay mga tag G's diri ug didto puro na tag G's. Dapo diri gagmay pa. So ayan taning diri tan-aw be. Ah, kani akong paliton. Mo anhi niya mi ni Fritz kaning gagmay oh, ako rin ni i-repot. Namo ko dito yung pataas nga pot. Ipalit aning gagmay tag one dollar and ninety cents. Mahal gid ay ang utanon. Oh, dili oy. Una, strawberry oh. Strawberry na siya. nine dollars. Ambot unsa ning ubos. Kani diri mga ferns, kanang mga hanging plants na ah. Ready for hanging. Kani akong paliton, plano ko kani ay cute. Akong ilinya dito kaning lahi color. Musod sa ko. So, ang akong main tuyo is ginaling. So, ato ta diretso sa karne. Ginaling. Unya basin mag-pork binagoongan ko. Dito ta diretso. Ito yung mga specials nila oh. Ang unsa man ni? Mga chicken breast. Dahil mga pang barbecue oh, tinuhog na daan. Tag ten dollars upat ra ka steak. Mutuhog na lang kog ako oy. <laughs> Dahil manok tag ten dollars upat ka buok. Mahal-mahal gid siya guys. So mangita ta sa atong tuyo. Aha. Oh, na na sila yung mga nani oh, skewer skewer na chicken kebab barbecue. thirty percent off ang ten dollars. So pila man na kamo na lay compute. Dara akong tuyo. Ay, in fairness, thirty percent off. Gamay ra man akong need so kanira. Pangsubak ra sa ato ang um sa ato ang spaghetti. May mga baka ay. So kare ra akong paliton. Kaning tagsi. Na lang akong gikuha kay thirty percent off man, eight dollars ra kapin niya kadtong size kay gamay kaayo. So kanina lang, then palit ko spaghetti. Dara spaghetti. Kanira ta. Tag one forty-nine oh. Pero four fifty grams ra siya. Mangita tag mas daghan-daghag sulod. At least seven hundred fifty grams. Wala ka mahal tag tres.
Tag tres siya da. Asa man yung kuan ay dari dus. Kari lang ta. Um, dara spaghetti. Tag two dollars. Pareha ra man na ba? O kani nine hundred grams. So kani akong paliton duha. Unya, mao man siguro. Moadto na ko, magbayad na ko kay mag-pick up ako ni Kayla. So ha, nindot kayo ipangumpara og kanang dili ting daghang tao kay mingaw ang mga aisles. Wala kay ka kompetensya. Naabot na diay Miss Balay oy na na ang mga bata unya kanang nabisi ko. Kay <laughs> dali kong lutog spaghetti niya narang spaghetti nga akong giluto ay. Ang akong gigamit is U F C uh, Sweet Filipino Style Spaghetti. So mao to among dad-on sa among lakaw karong gabi eh. Unya naghuwat na lang mi ni Daddy nga mauli. And then magrelax siguro kadiyot. And then manglakaw na mi guys. Sakto po dili kay mi mo sayo kay aron dili na mo maabtan ng traffic. Traffic pa man ron ting uh, dito sa may highway dapit kay mo lagi ka nang tinguli pa gikan sa trabaho. So mo lang uh, magpahuway-pahuway sa siguro mi kadiyot tig-abot ni Fritz. Unya usa na mi mang lakaw. Hi, salamat. Biyernes na gid taon. So tomorrow is a Saturday, another weekend to enjoy uh, to enjoy sa ba oy nasayop naman tayo, naunsa naman tayo? To enjoy time with family. So mao to guys ang akong serye karong adlaw. Thank you so much for watching and I'll see you in the next one. Bye.